So, ayun, pre, Pareng Jhun. Ngayon, eto si Paring Ruel nag-message sa atin. Ano? Sabi niya, pre, bakit ganun? Yung motor nga, kasi nagpa-practice siya magmotor eh. Ah, ah, ano yun? Yung declutch, manual yung motor. Ngayon, sabi niya, lagi daw siya namamatayan. Pre, lagi ako namamatayan ng makina sa starting. Pero pag naumusad na, okay naman na. Ah, sa primera, kakambyo niya, no, primera. Tapos, yung pagbibitaw niya ng clutch, sabay, sabay pasok ng gas, hindi niya natatansya. Lagi daw siya namamatayan. Ngayon, pag minsan naman may matsamba niya, may pasok niya, tuloy-tuloy naman yung usad ng motor. Tapos sa segunda, okay naman. Pak, segunda. Eh, clutch, cambio, tak, tresera. Eh, tuloy-tuloy na hanggang kwarta, hanggang quinta. Sa primera lang siya nahihirapan. Bakit daw namamatayan? Halimbawa, hihinto naman. Pag hihinto niya, tapos usad siya ulit, minsan lumulundag <laughs> pa yung makina eh. Pag di mo tansyado yan, nangyayari talaga yun eh. Pag di mo tansyado yung, yung uh, beating point ng clutch, no? Yung clutch, pag-transfer ng power niya doon sa transmission natin para umusad na yung ano, yung gulong. Meron niyang ano eh, may clearance talaga yan eh. Ngayon, para sa akin naman, eh kasi 'di ba nagpa-practice siya. Ngayon, kapag uh, nagpa-practice kayo magmotor, lalo na mga manual, siguraduhin nyo pre na ano, makabisado nyo muna yung clearance ng clutch. Yung clutch niya, di ba? May lever, yung lever ng clutch, di ba? Merong iba, ang lalawak ng clearance. Yung iba, ang liit lang. Pansinin mo yung iba, pre. Yung tipong ganun lang eh. Hang, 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 di ba? Ang simple lang, yung mga nagta-tricycle, obserbahan mo minsan, ganun din yan sila eh. Pag silinyador, konting bitaw ng clutch, umuusad na. Ganyan lang. Pero yung clearance niya, malaki. Kaya di ba makikita mo, itong lever nila, hanggang dyan lang. Pero pag binitawan mo, may clearance pang ganun. Ang laki pa ng lawlaw niya, no? Mapapansin mo. Yun yung gap, yung gap, yung clearance ng clutch lever. Ang maganda diskarte doon, do, so yun ano, kabisaduhin mo muna yung yung clutch kung saan nag-activate yung makina. Halimbawa, sige, clutch mo. Yeah, clutch. Clutch, clutch, tapos apak mo kambyo, primera.
Kahit hindi ka magdagdag ng gas, dahan-dahan mong bitawan yan. Basta hold mo lang siya, no? Dahan-dahan kang bibitaw. Pag maramdaman mo nanginginig yung makina, nandoon yung ano, kumbaga, amo, dyan, to, pisil mo siya. Pag binitawan mo, nandito banda, nanginginig yung makina na parang uusad na siya. So, ibig sabihin, nandun yung activation niya. Pagdating sa point na yon, doon nag-activate yung makina. No? So, dapat doon ka palang bibitaw. Halimbawa, ganyan, clutch. Tapos may pag clutch mo, bitaw ka agad ng konti. Tapos yun na, gano'n na. Heng, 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 di ba? Akabisaduhin mo yung beating point na tinatawag kung saan nag-activate yung clutch natin. Parang bagang uusad na yung makina, gusto niya na umusad, nga lang, kulang yung puwersa. Kasi yan, pag mataas yung minor mo, pag mataas yung minor ng makina, di ba, clutch ka. Pag bitaw mo ng pagpa-clutch, pagpasok mo ng kambyo, bitaw ka ng clutch konti, pag ma-reach mo na yung beating point niyan, kahit hindi ka maggasolina, uusad yan. Pag mataas ang minor, uusad yan. O kung hindi man yan umusad, at least mararamdaman mo siya, pre. Yung makina, nagba-vibrate yan, nanginginig yan, na parang gusto niya nang kumawala, gusto niya nang umusad. Pag piniga mo yung gas, yun na, aandar na yan. So, doon lang yun. Sa clutch light, sa ano kasi yan, doon sa clutch lever yan, no? Ngayon, ang gawin nyo, pre, bawo, pa-practice ka, no? Kung sa'yo yung motor, ipa-adjust mo yung clutch lever. Yung pag-adjust nun, ang pinaka ipo ano mo dyan, sabihin mo yung mababaw lang na clearance. Kasi may tatlong clear, ano kasi yan eh, tatlong hati sa clearance yan. Merong full, uh, yung full lever, tas ang layo nun, malayo ang gap nun. Kumbaga, ito yung play niya, ito yung play, sabihin natin, ilang degrees yung play niyan. Yan. Hanggang dito, saka lang gumagana. Yung iba, yan yung full. Yung iba naman, kalahati lang umuusad na. Kaya merong gap na konti. Yung iba naman, onting-onti lang talaga. Pag pisil mo sagad, bitaw lang ng konti, gumagana na siya. Kaya nahati yun sa tatlo. No, ipa-adjust mo yung clutch lever sa pinaka, ano, mala- maliit lang na clearance. Sa pamamagitan kasi nun, hindi ka mahihirapan sa pag-arangkada ng makina. Kumbaga, mawawala yung lagi ka namamatayan, mawawala yung pag hindi mo matansya yung clutch, lumulundag yung motor, sabay patay ng makina. Ganun yan eh. Ngayon, mawawala yun. Tsaka hindi ka mahihirapan.
Minsan, nasa daan ka na, mag-U-turn ka, bumalagbag ka pa sa gitna ng daan, namatayan ka ng makina. Tapos, <laughs> matataranta ka na kasi andyan na yung mga kasalub, mga magsasalubungan eh, tapos nasa gitna ka. Hindi mo pa mapausad yung motor mo. Yun, mawala mo yun. Kaya maganda, hanggat maaari, ipa-adjust nyo pre yung clutch. Kung hindi man sa'yo yung motor, pwede naman i-adjust yun. Madali lang naman gawin yun. Tornilyo lang yung dalawa. May ang pag-adjust niyan dalawang klase. Pwede ka mag-adjust dito sa may clutch lever, di ba? Dito yung clutch. Dito banda, yung sa may clamp niya, nandun may tornilyuhan yan doon. Yung pinagkakabitan ng kable. Luwagan mo muna yon, i-release mo siya. Halimbawa, ito, ito yung lever. Naka-full. Kaya may isa nahirapan tayo eh. Naka-full yung lever. Ngayon, dapat paluwa, pahig, pahigpit. Pahigpit, kumbaga pasarado. Pasarado mo siya. Yung pinakatornilyo, pasarado mo yon. Magkakaroon ng clearance yon. Halimbawa, ito siya dati, magiging ganito na lang. Nagkaroon na siya ng gap. Ilang, mga isang inches din yan. Yung magiging papasok yung lever ng clutch. Yan, ganyan. Basta magkaroon lang siya ng, ano, ng gap. Pero wag naman yung sobra. Na dapat magkaroon pa rin siya ng pre-play na tinatawag. Yung bang napipisil mo pa siyang ganon. Yan. Wag sobra. Kasi pag sobra, pag ganyan mo, halos di na bumabalik, hindi mag-activate yun. Hindi siya gagana. Pag pisil mo ganyan, wala na. Puro na lang lawlaw. Dapat may, dapat yung clutch spring, pag, pag pisil mo ng clutch lever, yung clutch spring, babalik pa rin siya. No? Bumabalik pa rin dapat doon sa lever. Ngayon, doon sa may, sa may manibela, yun, pwede ka mag-adjust doon, pre. Kung hindi doon, doon naman sa may bandang, sa may clutch arm, pwede ka doon mag-adjust. Dalawang tornilyo lang yon. Pwede nyo sa luwagan. Kung, kung yung lever punong-puno, luwagan nyo yung ano, tornilyo. Dapat, basta tansyahin mo, magkaroon ito ng clearance. Yun lang naman yun eh. Alam mo naman yan, kung ito, naka-full siya, halos hindi mo mapisil, di ba? Ah, halos wala siyang gap. Yan, malayo ang clearance ng activation ng clutch. Ngayon, dapat itong lever na to, magkaroon ng clearance kahit kalahati. Basta doon ka mag-adjust, pahigpit lang naman yun o kaya paluwag. Ganun lang yun siya. Para maiwasan yung, yung complaint mo na namamatayan ka lagi ng makina, nahihirapan ka sa arangkada. Yan, doon lang yun. Adjust nyo pre, yung clutch lever niya. Tornilyo lang yun siya. Ha, pa, pwede ko ipakita saglit. Tara.